Magandang tanghali mga karwas, mga kabendo at mga ka-DIY. So today po, yung turuan ko po kayo ng paggagawa ng hose reel. DIY hose reel po, pure metal. Pure metal po para sure na pang matagalan. So ito po yung actual niya munang itsura. Habang wala pang pintura at saka wala pa yung linso niya sa gilid. Yan. So ito po, yan ang handle niya. Non-reverse po yan, yan ang kagandahan niya. Hindi magagalaw ang iyong hose kahit paikutin ang paikutin ang gagamit. Ang choice lang nila is hilahin para makuha nilang hose. Kasi yun po nagiging problema dyan sa mga hose reel na yan. Kasi yung iba hindi naman aware kung paano gamitin, paikutin nila yan ng paikutin. Kala nila tutulak yung hose, so hindi po tutulak yung hose. Kailangan talaga nilang hilahin yon. Ang kagandahan po nga na reverse, hindi magagalaw ang hose. So yan po, hindi pa lang po naka-welding, ganyan po ang purpose niyan. Iikot yan pagka nakakapit na po ito. Iikot po ito ng maayos. Sa ngayon po medyo maganit pa lang kasi hindi pa naman nakakabit itong ating handle. Iba po kasi pag may handle ng tumutulak. So yan po, ipapakita ko ang bawat parts niyan po sa inyo para makita nyo lahat. So sa unang parts po, winding wheel. So ito po yung ginagamit sa roll up. May bearing po yan sa gitna. Yan. Umiikot po yan. So yun po. So ang una kong parts ay ito po, winding wheel. Ang sumunod ay itong, sige, tama po ah. Yan. Swivel joint, isang washer, isang nipple, isang tubo na 1 1/4 ang laki, na ang haba niya ay 5.5 cm. Tapos, dapat mayroon kayong tatlo nito. Flat bar na makakapal po, makakapal ha, huwag manipis. 1/4 po ang kapal. So, alam naman po natin, yung mga kapal na yan, undersize yan. Pero at least yun po yung matigas. Hindi yan yung kayang basta lalikuin. So, 1/4 na 1 by 1/4 po yan na flat bar. Ang haba naman niya po ay 26 cm. Tapos, kailangan nyo rin po nitong flat bar na ito. 2 by 1/4 din po. 2 by 1/4 naman po. 1/4 din ang kapal. Kailangan po 1/4 para sure na matigas. Kasi para hindi po yan nadidisalign ang iyong bakal. Ang position ng iyong hose reel. So yun po ang kagandahan pagka makakapal. So, ang sumunod, Flat bar again. Isang 9.5 at saka isang 10 cm. Tapos isang tubo na yung media po, GI pipe, 10 cm lang din. Tapos huwag niyong kalimutan ng sprocket. For non-reverse po yan. So yan lang naman po ang parts. Yan lang po ang parts na kailangan nyo. So sa pagbubuo po, syempre, itong dalawa, pagdudugsungin nyo, tatlong parts po yan. Yan, tatlo. Tapos isa din sa ilalim. So ganito po ang kalalabasan. May tatlo siyang flat bar. Yan. Tapos, ito pong tubo na ito, dito po yan. Yan. Ito po ngayon yan. Yan po siya ngayon. Dapat po kasi naka-steady itong bearing, hindi gagalaw ito. Kasi yun po ang kasama niya nag-iikot dito. Ngayon, si 9.5 po ay ito ngayon. Ito yan. Ikakapit nyo doon sa tubo nyo na yan. Tapos si 10 naman po, itong dalawang 10 cm na ito, yan po ay we-welding nyo dyan. Na i-welding nyo naman dito sa sprocket para maging itsura po ay yung handle. So yan lang naman po yan. Tapos ito pong makakapal na ito, malapad na ito, ay para naman po dito. Make sure nyo lang po na hindi sasabit dito sa maliliit na nut niya. Yan. Dapat po yan itama ang inyong pagkakagawa. So ganyan po yan. Ito naman po, itong washer na ito, at saka itong nipple na 1/4 by 2 ay dito naman po. Yan. Diyan po kasi pumapasok naman ang supply ng pressure washer nyo. So ito naman po yan. So yan lang naman po kung tutuusin. Tapos depende na lang po sa inyo kung yan ay gagawa nyo ng stand. Kasi yung iba ginagawa nila ng stand para maikapit nila sa wall. So iba po dun sa akin kasi yung sa akin ipinipix ko dun sa aking bendo. Kaya naka-welding po siya sa aking bendo. Yan. So dalawa po kada isang bendo yung nilalagay ko. So apat po yung machine na gagawin ko na yan. So tatlo pa lang yung naka-ready na yan. Kasi nung una tatlo lang dapat. So kahapon may umorder uling isa. May pumunta dito sa akin ng direkta at nag-down payment na agad siya at umorder na siya ng isang bendo. So salamat sa iyo, Sir Froilan ng San Pablo City, San Cristobal, San Pablo City. Salamat po sa tiwala. So nag-down agad siya kahapon lang. So salamat po. So kailangan ko magpahabol ngayon ng isa pa. Kasi yung isa po ay para sa akin, para doon sa pampwesto ko. So medyo magiging busy po. Pero Sunday po ngayon, kaya medyo nakapag-turo ako ng kaunti.
Sa about hose reel po. So yung ibang bagay po, uutay-utayin ko pong ituro sa inyo para at least may idea kayo. Ito nga lang po talagang hose reel ay talaga namang kailangan nakakutingting po. Medyo talagang kailangan masipag kayo at matyaga magkutingting nito kasi medyo mahirap po talaga siyang gawin. Pero sulit po siya pag nakagawa kayo. Kasi pure metal po yan, talagang pangmatagalan na. So advantage nga po, pakikita ko pa sa inyo, kauna-unahang hose reel na ginawa ko pa. Ayan po, taon na po yan mahigit dyan. So pati yung hose po, taon na rin mahigit. Napupudpud na, kahihila at kababalik, pero hindi po nabubutas. So yun po ang kagandahan. Although mahal po mag-invest sa hose reel, sa hose naman po kayo nakakasave. Kasi pag pakalat-kalat po lagi ang hose nyo dyan, nandyan po yung tendency na nabubutas, nasasagasaan. So makikita nyo, may bitak-bitak na yan, pero hindi naman siya butas-butas. So talagang napapatibay natin ating hose kasi hindi po siya nasasagasaan. So doon pa lang po, nakakabawi tayo sa gastos. Kasi mabutasan kayo na mabutasan ng hose, ang nawawala po sa inyo ay ang yung hose, abala, at saka yung dapat kikitain nyo ng araw na yon na nagagamit tayo yung car wash. So, hindi naman po masamang mag-invest. Lalo na kung tama naman yung pinag-iinvestan nyo. Kasi hose reel po, sulit po yan. Although may mga nabibili pong plastic, so hindi ko po masasabi kung ilalaban ng tagalan nyo sa pure metal. Sa ngayon nga lang po, hindi talaga ako nagpapa-order niyan. Kasi marami pa talaga akong trabahong gagawin. Marami pa akong pa-order. So, wala po tayong choice. Hindi po ako nakakatanggap ng gawa ng hose reel ngayon. Kasi medyo makutingting. Ang tinatanggap ko lang po munang trabaho ngayon ay foaming machine at saka yung 3-in-1 bendo. So, yun lang naman po yan. Salamat po ulit mga karwas, mga kabendot, mga ka-DIY. Please like and subscribe and click the bell. Thank you.